Nakakakilabot ang lamig na bumabalot sa katawan ni prisoner number 193 habang pinagmamasdan niya ang kapwa bilanggo na isa-isang pinuputol ang sarili niyang mga daliri gamit ang palakol, sabay malakas na halakhak. Pagkatapos ng kanang kamay, ipinakita pa niya ang kaliwa at nakiusap na putulin din ito. Ganito karahas ang mga pangyayari sa tinaguriang pinakamahigpit at pinakanakakakilabot na maximum security prison sa kasaysayan, Alcatraz. Matatagpuan sa isang isla, unang natuklasan ito noong 1775 at tinawag na La Isla de los Alcatraces o Island of the Pelicans. Noong Hulyo 1, 1934, dito dinala ang mga pinakamapanganib na kriminal sa Amerika, kabilang sina Al Capone at Machine Gun Kelly. Mula noon, naging simbolo ito ng takot, disiplina at kawalan ng pag-asa. Sa loob, tatlong bagay lang ang tiyak na karapatan ng bilanggo: pagkain, damit, at matitirhan. Ang lahat ng iba pa, tulad ng pagbabasa o pagkakaroon ng bisita, ay kailangang pagtrabahuan. Araw-araw ay paulit-ulit na rutina, pagbibilang, pagtatrabaho sa laundry o konstruksyon, at pagbabalik sa selda. Bawal magsalita, kaya tanging katahimikan, lamig, at dilim ang kasama ng mga preso. Maging ang pagtakas ay halos imposible. 2 milya ang layo mula sa San Francisco, napapalibutan ng malamig na dagat, malalakas na alon, at bantay saradong pader. Sa 36 na nagtangkang tumakas, karamihan ay namatay o nahuli. Ngunit ang kwento nina Frank Morris at magkapatid na Anglin ang nanatiling misteryo at naging inspirasyon ng pelikulang Escape from Alcatraz. Hindi lang pisikal at mental na paghihirap ang iniwan ng kulungang ito. May mga kwento rin ng mga ligaw na espiritu ng mga dating preso. May isang bilanggo ang nagsabing may kasamang nilalang sa kanyang selda. Kinabukasan, natagpuan siyang patay. Matapos ang 29 na taon, isinara ang Alcatraz noong 1963 dahil sa sobrang gastos. Ngunit hanggang ngayon, nananatili itong bantayog ng takot, disiplina at mga lihim na hindi kailanman nakalaya mula sa The Rock.